Hello friends! So, welcome sa ating channel. <laughs> So dito, ang vlog natin ngayon is punta tayo sa hindi ko na videohan yung paglipat ko ng aking shop, pero dito sa luma kong shop, ayan, wala na. Puro na wala, basura na. So punta natin yung bagong shop natin at alamin natin doon. Halos nalipat ko na lahat doon sa bagong shop. So puntahan natin, tingnan nyo. Doon nating hideout. So ito na yung shop natin mga guys. Nahakot na yung mga gamit dito. Ito. Magulo kasi naghakot pa. Ito yung mga board natin. Sige, potang sa natin. So, ayan. Ito may CR. CR. Ayan, upuan ko. <laughs> So, dito, dalawa na ito na TV. Nga Sony 65. So, ito na yung pangalawa. So, ito, pinalitan ng mainboard. Yan. Yan. Pero, wala, okay na. Tapos, problema na lang is yung backlight pa niya. So, hindi maganda. Kailangan repairin pa natin yung backlight. So, yan guys. Ito yung bagong JVR Electronics Repair Shop. Yan. Salamat sa mga support. So, ito na yung bagong JVR Repair Shop. Okay. Bye-bye.